Mga security volunteers sa Usaka Partido sa Lapu-Lapu City, buot bantayan ang mga ACM sa matag voting centers hangtod na sa Mayo 12. Ang kapulisan na ukatin awan ini gikan sa Comelec. Ang detalye sa live report ni Luan Mayrondina. May? Ses kay lima, kaadlaw na lang eleksyon na busa ingon ni Ana Kahigpit sa ang pagbinantayay karon sa nagkadayang mga partido sama na lang sa Lapu-Lapu City. Sa pag-abot pa lang sa mga automated counting machines kung ECM, sa Mactan Elementary School kagahapon sa Buntag, gawa sa mga sakop sa si electoral board ug support staff, nagatang usab ang mga watchers sa tulo ka partido. Human na ang mga ACM o ballot boxes sa storage area kagahapon o napadlak ang storage area, gipagawas na ang tanang mga tao sulod sa eskwelahan o bugtong ang duha ka personnel sa Lapu-Lapu City Police ang nagpabilin sulod sa tunghaan aron mabantayan ang mga ACM. Apa nagpailang mga security volunteers sa usa ka partido, may padayag sa ilang intensyon ngadto sa mga pulis nga bantayan usab nila ang ACM. Nangayo ko nila ma'am og uh, kanang memorandum order gikan sa kumilik if memo nga ang among mga tao ilang papahawaon so maura man namo in fact dili man mo sa room igo ra man gid tanaw na lang po mi sa mga part layo layo pa ba five days pa pero ang gusto sa mga uh, kanang sa mga partido is ilan ang bantayan ng BCM pero wala lagi sa guidelines pa nga nanawag mini election officer gabi eh, may galit na tubag nga Uh, A lang gyud. Hinuon, human nakakuha og pagtugot gikan sa COMELEC, gitugutan usab sa DESO sa Mactan Elementary School nga makabantay sulod sa tunghaan ang mga security volunteers sa moong partido, apan gilimitahan lang sila nga sa tag-usa. Anyway, uh, naaman ang PNP, yun niya ang room is already locked. Sumakita so man jud po nila ang PNP nga ni musud bang o dili if ever they have a doubt matud ni Torres gawa sa Mactan Elementary School nakasinati usab og susamang sitwasyon ang mga pulis nga nadistino sa Abono Elementary School sa Barangay Pahak Samtang ses karon lang usab nga hapon nagpahigayon usab og final testing and sealing sa tanang 302 ka mga ACM sa Lapu-Lapu City and so far walay gikatahong nakasinati og mga problema. Hinoon adunay 42 ka mga contingency ACM ang Lapu-Lapu City nga mamahimong ikapuli kung ugaling adunay mopalyar nga ACM atol gyud sa adlaw sa piniliay. Ses, dagang salamat Luan Meron Dina.